Yun mga idolo, for today's video, ah, pupunta niya pala namin si Papa. Kukumustahin namin si Papa kung...
Siya muna guys mag-intro.
Yun guys, ah, salamat pala sa pagsuporta ng ah, page ni Kuya, sa lahat ng social media ni Kuya.
Sa, sa subscriber, thank you for subscribe.
Yun. Pasubscribe pala ng ah, YouTube, YouTube ni Kuya guys. Ah, so ngayon pupunta namin si Papa para kumustahin.
Grabe guys yung init namin dito guys pala yan guys oh.
Sobrang init nga eh. Yan yung buhay dito sa ano guys, sa bukid, ganito.
Sa bukid. Yan naman tiyaga talaga dito guys.
Yan.
Para lang makaahon. Kaya ganun talaga yung buhay eh. So, samahan niyo po kami, pupunta na po siya kasi nagtrabaho po siya ng construction.
Yan. Titignan natin kung anong ginagawa ni Papa dun guys. So medyo malayo-layo yung lalakarin natin, pero okay lang kasi sanay naman tayo sa gantong ano.
Ganito lang kasi yung ano, buhay natin guys eh. Sanay naman tayo sa lakad.
Yeah.
Halos nung nag-aaral ako, bata talaga. Nung high school ako, nag-aaral talaga ako. Ngayon magka-college na tayo guys, maglalakad na naman. <laughs> Walang tigil sa paglalakad.
Sabi nga, kapag may tiyaga, may nilaga at may mapapala.
Tama yan, tama yan. Yeah.
Pag may pangarap ka, sige lang.
Huwag mo sukuan
Yan. Huwag kang magpa-apekto sinasabi ng iba.
sa maraming tao. Yung bash is natural na yan.
Gawin mo, yun, na, na, natural na yan.
Gawin na lang natin inspirasyon.
Gawin mo lang inspirasyon at motivation yung mga bagay na yun. Pakita mo sa, ipakita mo sa kanila na kaya mo.
Tama.
Kasi wala namang pagsubok na hindi nalalampasan. Sabi.
Marami ang mga problema aking kinakaharap. Ang gusto ko madlugmok, hindi na mapanggap.
Hindi, hindi talaga sa ganyan.
Hmm. Yan bago.
Yun guys.
O itong aking bulang ano ha.
Sa may saan dumaan?
Yeah.
Ito. Yun guys, medyo malapit na. Ay, medyo malayo-layo pa rin. Ah.
Ito yung bukay sa ano.
Ito yung buhay sa bukid guys.
So titingnan natin guys ano, kung anong ginagawa niya ba.
So medyo mainit. Ay, may bayabas. Saan nga tayo dyan?
Ay.
Meron ba?
May ba? Ay, hilaw pa guys.
Loob pa ba?
Hilaw pa. Parang hindi umihinog yung bayabas dito.
Tara, tara, tara. Punta tayo dun.
Bayabas dito ang tawag. Pero ang tawag dito sa amin guys is ba ba bayabas.
Yun guys, ah, patuloy lang tayo sa pangarap natin sa buhay. Diba? Ba ba bayabas? Ano ko pa rin dito? Sabi saan ba?
Pero gano'n. Marami ang mga problema aking kinakaharap.
Kaya po tayo.
Sige lang.
Sabi sa iya.
Yan lang. Diretso lang.
Kaya for today's video guys, pupunta natin sa tinatrabaho ko siya ng construction.
Aga.
So ganun talaga guys yung bilang ano, magulang talaga. Kailangan magsumikap sa mga anak para mabuhay.
Yan.
So ikaw na magsalita na eh. Ano masabi mo?
So, yun. Motivation para sa mga kabataan. Huwag muna magbisyo kapag wala pang pinag-aralan o trabaho. Kasi unahin niyo yung pag-aaral, pangarap niyo sa buhay para may marating kayo at may makita. Kasi mahirap yung buhay kapag wala kang pinag-aralan at tatapusan.
Mamaya mag-aaral na mabuti.
Diskarte at diploma. Parehas niyong piliin. Parehas niyong i-monetize. The same niyong i-prioritize. Simple lang yung buhay, ganun lang. Yan. Ay si Papa guys. Good morning. Ayo, tig-vlog ka ba?
Ito yung ginagawa mo. Sabi mo, sabi mo.
Ito yung ginagawa ni Papa guys. Yan, magtrabaho pala. Pa! Mag-hi ka sa vlog. Mag-vlog kami.
So ito guys, dito kami ano, tintinaan namin. So may kinuha lang kami guys na ano kaya pa. Yung trabaho talaga siya, kaya trabaho talaga siya para sa amin.
Ayan, pabalik na kami. Ang hinog.
Yan, ito. Ang tawag sa inyo guys, sa ano? Dito kasi sa amin, ang tawag dito sa amin ay bayabas.
Bayabas.
Ito pa, oh. Yan oh, isa. Ayun oh. Ayun oh. Yan, sarap niyan guys.
Sarap na ito guys.
Sarap nito guys. Yan. Ito yung kapaligiran guys oh. Papakita ko sa inyo, maganda yung view. Oh. Yan. Kabundukan yan guys. Makikita niyo man, di ba may bundok? So kabundukan to guys. Ayun pa na oh. Ito pa isa oh. Ilog na yan oh. Ito pa oh. Na. Ito guys oh. Katatlo na tayo. Matamis ba na eh? Mat matamis ba?
Yes. Ay, gago. Nakulaom.
Ay, sayang. May laki.
Ito na yun diba? Ito guys, malaki guys.
Grabe guys. Kakain natin to guys oh. Meron pa ba? Ako meron pa dyan. Natago. Sa il ilalim, hanapin mo.
Ang tayo sa kabila. Wala na eh. Sarap yung malaki niyan guys kasi hinog na.
So yan, mag-aaral na naman tayo mga idol oh. Back to school na naman ba? So yan, dinala na namin siya pa mga idol oh. Tingnan namin kung anong ginagawa niya. Ito malalaki din to, kaso parang wala pang hinog. Yan oh, may sapa yan guys oh.
Ano masabi mo sa mga mag-aaral na eh? Ano masabi mo?
Ah, masabi ko lang guys, ah, motivation para sa mga batang katulad ko na mag-aaral. Ano man pagsubok ang dumating sa inyo sa buhay, kahit man na may nagja-judge sa inyo, na tinatawanan kayo, ano man, huwag niyong pansinin, huwag niyong intindihin. Kasi maraming pagsubok na kayang lampasan at walang at maraming paraan. Huwag kayong magpa-apekto sa sasabihin ng ibang tao. Kahit di kayo masyadong matalino, patuloy lang sa pangarap. Dahil ang pangarap na yan, yan yung magpapangat sa inyo balang araw.
Oo, tama. At saka hindi naman habang buhay mahirap, di ba? Kasi tayo, di ba, hindi naman tayo mahirap masyado.
Oo, hindi, hindi,
Dati kasi sobrang hirap ng buhay namin guys. Tuyo, sapat na yon. Yung ulam asin, tuyo, sapat na yun. Pero ngayon, um, ayos na yun.
dati kinakain lang namin, kinakain lang namin dati, ah, kung anong meron sa amin, okay na yon.
Nakakaano din kahit papaano mga idol. Oh. Um, kung ano nasa lamesa, ayos na yun.
Pero nga, pero nang dahil sa pagsusumikap, ah, talagang nakikita mo yung kaibahan at may mararating ka.
At nakakaahon kahit papaano, papaano.
Yes. Ganun yung motivation natin, guys.
Ito, inog na ba yun?
Di pa?
Ay pa. Ayan guys, uh, may pasensya na po kasi naka-exit po yung ano ko, buhok ko mga idol. So, yan, maiksi po talaga. Saka mag-aaral pa kasi ako mga idol ng criminology. So, yun. At sa mga mag-aaral dyan, mag-aaral lang kayo guys. Magka-college na kasi ako mga idol eh. First college po ngayon. So, tatry natin kung, kung kaya natin mga idol. Gagawin ko yung best ko makapagtapos na ng pag-aaral po. And eto, bayabas kakainin natin mga idol. Try natin kung matamis. So, sa yan. Mm. Matamis siya guys. Ano, ayun kapatid ko. Kasama ko muna siya. Ang sarap guys.
Sarap pala ng bayabas, guys.
Ganito yung buhay sa ano. Ito yung mga maliliit oh. Ito yung buhay sa probinsya guys.
Ito yung buhay sa probinsya.
Para um, wag ka.
Hindi ka gagalaw, wala kang ano, wala kang pagkain sa araw-araw.
Mm. Wala kang kakainin.
Huwag puro hilata.
Kailangan mong gumalaw talaga.
Inspirasyon ng isang binata na makata.
Eh guys, halos sinisipagan ko talaga araw-araw, sisipagan ko. Sipag tiyaga lang kailangan.
Spoken poetry. Spoken poetry. Spoken poetry guys, uh, try natin. Ako isang makata na binata. Ako'y, ako'y nagsimula sa bata hanggang sa lumaki na kahit papano, kahit anong hirap ng buhay, aming kinaya. Aming, aming inspirasyon ay talagang ginawang motivation ang mga bagay na mali at ginawang tama para umangat ka sa buhay. Gawin mong isang inspirasyon yung mga taong ginajudge ka palagi na kung ano man yung sinasabi sa'yo, hindi ko lahat pinansin. Ginawa kong inspirasyon para maging isang motivation yung bawat larangan ng isang laro. Ganito yung spoken poetry na kahit hindi mo masyadong maintindihan ay talagang may mararating ka sa buhay.
At may kabuluhan.
Ito yung motivation at spoken poetry na may kabuluhan. Simple lang pero sana iyong maintindihan. Magsumikap ka para may marating ka sa buhay mo. That's all. Thank you.
Yan. Advice nila mga idol, spoken poetry daw mga idol for ano.
For advice to each other people.
For advising. Sarap guys oh. Sarap na may asin pa. Huwag tayo mag-imarte guys, pampatigas pa ito ng ngipin. Pampatibay ng ngipin ito pag kumain ka ng bayabas. So hanggang dito lang guys. Please subscribe na lang ating YouTube channel. Salamat po. God bless po. Yan, salamat po sa suporta sa amin. Happy seven hundred forty-five K followers na tayo sa Facebook. God bless.